Ipagamot mo naman ako, ma.
Sige.
Maingay, maintayin ka kung maingay lang.
Mm-mm. Susunod ka sa doktor pag sinabi sa'yo, Nay, ilan taon ka na?
seventy-five.
Nay, itaas mo ang kanang kamay mo.
<laughs> Yung pagkain ko, yung kanang kamay.
O, sabihin sa'yo, Nay, itaas mo ang kaliwang kamay.
Ito, para sa puwit. <laughs> Panhugas. <laughs>
Ayan, pwede ka nang magpa-check up ulit. Pwede ka na ulit magpa-check up. Sasa sasagutin mo yung doktor, ha?
Kailangan ko makarinig ng todo.
Kaya nga, sabihin sa'yo, Nay, tumayo ka, Nay. Mm, sumayaw pa. Hindi lang tayo, sumayaw pa. O, pwede ka na ulit magpa-check up.